Guys, good evening and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay uh, January twenty-eight, Tuesday. So alas otso na po ng gabi guys at magsasara na po ako ng tindahan. Ayan, do dito sa Bulacan guys, no? Ay hindi, holiday naman talaga, no? <laughs> Lahat naman natin, nationwide, di ba? So walang pasok bukas, pero gusto ko na magpahinga guys, no? So kailangan na natin magsara. Ito nga pala yung aking mga, yan, pakita ko sa inyo mamaya guys yung ating mga grocery nung linggo. So Tuesday na ngayon, no? So nagagalaw ko naman yung mga ating mga <laughs> groceries dyan. Kaya lang, syempre hindi ko pa nga naayos. Pero i-share ko sa inyo yan guys. Pero bukas ko na siya i-haul and pricing. So sarado na muna tayo ng tindahan. So punta tayo dito sa labas guys. So yung aming lona guys, hindi na namin tinatanggal. Kahit ano, hindi naman umuulan. Nakaganyan na lang siya guys kasi sirang-sira na. So plano ko palitan na lang. <laughs> Palitan na siya. Nilagyan na lang namin ng ganito. Kasi so, minsan sa sobrang lakas ng hangin, mabilis siyang masira. You know, di ba ang pangit na tingnan, kawawa na. <laughs> Walang pambili. Yan oh. So may pambili naman tayo guys, kaya lang <laughs> wala pang, wala pang planong bumili. Ba't nga ba? Ayan. So hinayaan na muna namin na ganyan guys, no? Kasi ang bilis lang din niyang masira dahil sa hangin. Lakas kasi ng hangin dito. Na tingnan nyo, minsan, no, yan oh. Mahangin-hangin, di lang halata. Yan, so magsara na tayo ng tindahan. Ay nga pala yung aking ano, yung aking padlock na iwan sa loob. Saglit, kuhanin ko lang. Ay, wag nang lumabas, Mochi. May makulit dito, lalabas pa. Wag ka na lumabas. So bukas tayo mag, mag ano guys, na mag-haul and pricing sa aking mga paninda. Ayan oh. Yung mga pinamili. So magsasara muna tayo ng tindahan. Yan. So tahimik na. Do dito guys, okay naman yung aming lugar. Wala namang mga ano dito, uh, mga masasamang loob at saka makukulit na tao or masasamang tao. Pero syempre ano no, ingat pa din tayo. Lalo na kung uh, tayo-tayo lang dito sa tindahan. Yan, sarado mo. Ay! Sarado na. Lumabas na naman si Mochi. Halika nga, Mochi. Mochi, halika dali. Pakita kita dito sa ating audience. Dali na, Mochi. Big na si Mochi, ah. Big na ang aking alaga, guys, ah. Big na yan, ah. Pogi-pogi yan, ah. Pogi-pogi yan, boy. Mami. Pogi-pogi yan. Hmm, makulit yan, makulit. Kanya isa. Sara na kami. Magsasara na kami ni Mochi. So, naglalagay ako ng bato dito, guys, kasi pag mahangin kasi, bumubuka dito. So, yung mga bubwit pumapasok. Kaya lagay tayo ng bato. <laughs> Ayan.
Yan. So, balik na tayo guys sa loob. Gulo ng buhok. Yan, di ba? <laughs> Yung aming lola. So, pasok na tayo. Pasok na. Halika na mga chi, pasok na tayo. Yung alaga kong makulit. Halika na, dali. Pasok na. Pasok na, dali. Dito na, pasok. Kakain na tayo, dali. Pasok. Sige, kay. So, dito na tayo sa loob, guys. Ito naman yung isang makulit. Oh. Ayan. So, ayan. Yung ating mga groceries. So, bukas guys, mag uh, haul and pricing naman tayo sa ating mga napamili. Ito, tingnan nyo naman guys yung ating mga chichirya. O, pinalagay na lang namin sa plastic guys kasi wala silang mga box. Naubusan sila ng box. Kaya naka-plastic na lang siya. So, ayan. Ito yung ating tindahan. So, yung ito guys, kakalagay ko lang nitong mga to. Kinuha ko siya sa mga nakasabit. So, ito na lang yung mga chichirya natin. Dito din sa harap, wala na din tayong chichirya. So, ito oh. Ito ay yung bangus. Tatanggalin ko yan bukas. Meron naman akong pampalit na isa pang bangus dito. Ayan. Ito. Ayan. So, kanina nga pala guys, ano, may bumili sa akin ng M P Double Light. So, dito pa rin siya. Tapos, siguro, sabi niya, nakalimutan daw niya, nakabili na pala siya ng M P Double Light. Siguro baka namahalan sa <laughs> M P ko. Pero ang M P ko kasi guys, one ninety. Ang puhunan natin dito ay one seventy. So, meron tayong twenty. Ewan ko lang, baka totoo naman na meron siyang stocks at nakalimutan lang niya, bumili siya. Ayan. Tapos, bumili siya ng iba din naman uh, paninda natin. So, ayan. Ayan guys, okay naman yung ating bintahan ngayon. Medyo may konting tumal, pero okay lang yan. Ganun talaga sa tindahan. So, isasara ko lang din yung aking mga, uh, yan ang mga lagayan natin kasi yung mga bubwit. Though wala naman na akong napapansin na bubwit, no? Pero para sigurado lang guys kasi minsan uh, pag malakas yung amoy nila, baka makapasok ba? Saan saan. Isasara natin. Para safety lang yung ating mga paninda. So, tago natin to. Yan. Tapos, syempre, yung ating bigas, takpan natin kasi, di ba may mga, uh, ano dito yung, ano ba yung butike? Yun. Baka mataihan. Yan. Oops. So, nahirapan ako guys kasi nga mayroong ano dito, mga karton sa baba. Ayan. So, ayan guys, time check, nasa eight seventeen na po ng gabi. Klaro. eight seventeen na po ng gabi guys, no? So, mag, ano na ako, magsasara na ako. Ah, lalabas na ako ng tindahan. So, yan, lagyan ko lang ng padlock. Dito guys, meron din nakapadlock. Yan, oh. Yan. Itong aming, to, to, to. Kita ko. Ay! Di lang kita kasi na ganyan. Itong pinto namin dito, nakaganyan yan siya dyan. Tapos to, padlock natin. Yan. Ganyan. Yan.
O, diba? Para sigurado lang. So, dati guys, nag-ano ako na, uh, dati nilalagyan ko ng alarm tong aming pinto. Para in case lang ba na, like yung malakas ang ulan, di ba di natin alam. Siyempre, di natin mapapansin yun. Kaya, naglalagay kami ng alarm dati. Kaya lang, minsan kasi bigla lang siyang <laughs> tutunog. So, hindi natin tinanggal na lang namin. So, ayan, since may mga aso naman kami, sila na lang yung aming mga bantay. Tatlo yung aso namin dito sa labas. Dito sila natutulog sa aming terrace. Tapos may dalawa din kaming aso, yung mami at daddy ng mga aso na to. Tapos yung tatlo dito. So, meron silang higaan dito guys. Tag-iisa sila since tatlo sila. Ayan. Tag-iisa sila ng higaan. Yung isa nakahiga na doon. Madilim nga lang ano. Pakita ko sa inyo. So ito yung isang aso dito guys. Oh, ayan. Kalat yung bahay namin. So ayan. So yung magulo dito guys. <laughs> Yan. Ito, yan. Yung tatay ng puti naming aso. Tapos yan yung higaan ng dalawa. Yan. Tapos siya may higaan din siya. Pero ayaw niya kasi guys na, ito kasi guys may sakit. Kaya naglalaway. Kaya ganyan yung ano nilalagyan ko ng karton. Tapos since nga naglalaway siya ng mga bantot siya. Pero syempre kawawa naman. Adopted dog, adopted dog ko yan guys, no. So ayan yung ating, ano, yung ating original na alaga. Ito, to. Ito yung bahay namin guys na magulo lang. Ayan. So yun yung naka-tiles na. Tapos yung sa taas guys, ayan. So ayan. So balik na tayo dito sa tindahan. Kasi liligpit lang ako konti. Kukuhanin ko lang yung ating benta. Ayan. So sarado na. Tingnan. Tayo natin yung ilaw sa labas. So yung aking benta guys, liligpitin ko lang. Andoon. Yung naka-pink doon. Yan. So bukas guys, no, bukas tayo mag-haul and pricing. Ayan. So nag-ano lang ako sa inyo guys, nag-update lang ako sa inyo sa aming tindahan kasi wala akong <laughs> wala akong vlog, wala akong video. So yan naman guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.